Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.
Good morning sa'yo, Kaagapay! Ako po si Kayla Escalante. Kumusta ka ngayong umaga? Another day, another blessing. Kaya halika, pasalamatan natin ang Panginoon at pagbulayan ang Kanyang salita. Kaagapay, ano para sa'yo ang definition of peace? Ito ba ay kapag all is well? Kapag maayos ang iyong pinansyal? O kapag maayos ang iyong relasyon sa ibang tao? Siguro on a positive note, peace is not the absence o kawalan ng trouble o chaos. Peace ay ang pagtayo sa gitna ng unos ng may kapanatagan. Bilang tao, tila ba ang hirap hanapin o maranasan ang kapayapaan kapag ang dami nangyayari sa paligid. Gaya ngayon, ang dami nating naririnig ng mga negatibong balita o usap-usapan. Payapa pa ba ang ating isip at puso? Tunay nga na maraming magagandang pangako sa atin ang Panginoon, at isa doon ay ang pangako ng kapayapaan. Ang kanyang kapayapaan. Mayroon tayong nararanasan na worldly peace kapag lahat ng nangyayari sa paligid natin ay pabor sa atin. Ngunit iba ang kapayapaan na nagmumula sa Panginoon. Ito ay ang kapayapaang may hinaharap mang pagsubok o hindi man pabor ang mga nangyayari sa atin, payapa ang ating puso, may kapanatagan. Sa Juan, Kabanata 14, talata 27, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot." Ang John chapter 14 ay patungkol sa assurance ng eternal glory at ang pangako ng Holy Spirit para sa mga sumusunod kay Christ. Habang ang mensahe ng verse 27 ay pangako ng kapayapaan sa lahat ng mananampalataya sa gitna ng pagsubok. Mula ang kapayapaan sa Hebrew word na shalom. Ito ang karaniwang pambati ng mga Jews. Sinasabi nila ito kapag nag-meet o aalis na sila mula sa isang lugar. At ang word na shalom ay hindi nangangahulugang kawalan ng pagsubok o alalahanin. At ang kapayapaang tinutukoy dito ni Jesus ay ang inner peace o kakalmahan sa iyong puso sa kabila ng mga pagsubok. Meaning, hindi ito nakadepende sa iyong sitwasyon.
Nagmula ang verse 27 sa mga salita ni Jesus noong inihahanda na niya ang disciples sa kanyang departure at sa mga trials na haharapin ng mga ito. Pero ang message na ito ni Jesus ay puno ng comfort at assurance. Una, peace I leave with you, my peace I give you, o sa Tagalog, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Pinangako ni Jesus ang kanyang kapayapaan. Ito ay hindi temporary lamang pero ito ay malalim na kapahingahan na nagmumula sa pagtitiwala sa Kanya. At ito ay nananatili sa gitna man ng anumang pagsubok. Let this be a reminder na si Jesus ay Prince of Peace at Lord of Peace. Anong kinakaharap mo ngayon, kaagapay? Ang Panginoon ang siyang magpapalakas sa iyo at pagpapalain ka niya ng kapayapaan. Ikalawa, I do not give to you as the world gives, o hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Ang kapayapaan mula sa mundo ay lumilipas base sa sitwasyon. Pero hindi ganito ang kapayapaan mula sa Panginoon. Ito ay lasting at unshakable. Ito ay confidence para sa mga mananampalataya na ang Panginoon ay kumikilos. Mayroon mang suliranin, pero ang kapayapaan mula sa Panginoon ay nariyan din. At ikatlo, do not let your hearts be troubled and do not be afraid. O huwag mabagabag ang iyong kalooban at huwag kayong matakot. Dahil sa kanyang kapayapaan, makakaya nating hindi magdwell sa takot o alalahanin. Higit sa kautusan, ito rin ay invitation sa atin ni Jesus na mapanatag sa kanyang presensya at pangako. At ito ang main context ng mensahe sa atin ni Jesus sa chapter na ito. In fact, sinabi rin ito ni Jesus sa verse 1. Huwag mabagabag ang inyong kalooban. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin kayo sa akin. Normal sa atin bilang tao ang makaramdam ng takot at pag-aalala. Pero paano natin ito ma-overcome? Palitan ang takot ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Panginoon. Kaagapay, sa buhay minsan ay daraan tayo sa bagyo, sa unos, minsan ay unpredictable ang buhay at minsan ay overwhelming. Ngunit sa gitna ng mga ito, may offer sa atin ang Panginoon. Yun ay ang kapayapaan na nagmumula sa Kanya. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo.
Ngayon, tatanungin muli kita, ano ang definition mo ng peace? And by this time, sana ang kasagutan na natin ay peace is not the absence of trouble. True peace is found in the presence of God. Ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa kawalan ng mga pagsubok. Ngunit ito ay makikita sa presensya ng Panginoon. Nawa kaagapay ay napagpala ka at napalakas ng ating napag-usapan. Samahan mo kami ulit bukas mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga sa programang Unang Salmo dito pa rin sa himpilang 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ako po si Kayla Escalante. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. God bless you, kaagapay!
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.